Bumuelta naman ang palasyo sa pagkwestiyon ni Senator Imee Marcos sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. May hamon din ang Malacanang kay Senator Bato de la Rosa na balak daw magtago kung siya naman ang ipaaresto ng I C C. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Batas ang dapat manaig.
Ang biradang ito ni Presidential Sister Senator Imee Marcos,
Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Kung kaya ni Law,
sinopla ng Malacanang.
Hindi po natin ninais na maging probinsya ng kahit anuman dahil po tayo ay isang independent country. Hindi po natin ninais na maging, maging probinsya din po ng Fujian, China.
ever relationship we have,
Tungkol yan sa pagkwestiyon ng senadora sa Senate hearing kung bakit isinuko raw ng gobyerno si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal
Is on an arm's length basis, meaning very transparent if ever. But we have never spoken to them.
verify that by we have uh, Director.
Court sa Netherlands. Taong twenty eleven nang formal na sumapi ang Pilipinas sa I C C at saka kumalas noong twenty nineteen. Pero bago pa ratipikahan ng gobyerno ang Rome Statute, naisabatas na noong two thousand nine ang Republic Act ninety-eight fifty-one o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law. Sa ilalim nito, pwede raw isuko ng otoridad ang isang salarin sa International Court. Kaya hindi raw alam ni Castro kung bakit ito naging issue para sa senadora. Pero paglilinaw ng palasyo, hindi sila tutol sa pagdinig ng Senado.
Kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, hindi, group effort.
Hindi po ito sampal sa pamahalaan. Baka po it's the other way around.
Hindi rin pinalampas ng palasyo ang sinabi ni Senador Bato de la Rosa na pinag-iisipan niyang magtago imbes na sumuko sa I C C.
Nakakapagtaka lamang po na siya ay dati pang uh, P N P chief. Yan po ba ang gusto niya ring ipahiwatig sa taong bayan na kapag ka may warrant of arrest ay dapat magtago? Hindi po talaga tayo magtataka kung bakit natagalan na sumuko or nahuli ang dating uh, si Pastor Quiboloy.
Hamon ng Malacanang kay Senador Bato, kung naipagmalaki niya ang drug war noon, ipagmalaki niya rin ngayon na wala siyang ginawang mali.
Parang siya nga yata ang uh, medyo umiwan sa kay dating Pangulong Duterte considering na hindi siya pumunta sa Hong Kong kasama sa nila. Hindi po ba dapat ang kaibigan ay walang iwanan?
Hindi pa klaro kung ano ang magiging kapalaran ni Senador Bato. Ang malinaw, buo pa rin daw ang tiwala ni Pangulong Bongbong Marcos kay Solicitor General Menardo Guevarra sa kabila ng pagtanggi nitong depensahan ang mga opisyal ng gobyerno sa habeas corpus petition na inihain ng kampo ni dating Pangulong Duterte sa Korte Suprema. Hindi raw hiningi ng Pangulo na magbitiw si Guevarra sa pwesto. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.